Okay, tikman natin yung ano, yung blueberry nila na fruit tea. Sa halagang forty-nine pesos. Tikman natin. Honest review to ah. Honest review. Wait lang.
Eto nga ang chika, mga mare. Meron ngang bukas na kapihan at milk teahan dito sa Rizal. Eto nga ay ang Cafeborit. Located nga ang Cafeborit dito lang yan sa Poblacion Sur. Tapat lang ito ng Dunkin' Donut at tabi siya mismo ng terminal. Kaka-open nga lang daw nila nung Monday. Kaya naman for the go na ang Benggay. Ipapatikim nga daw nila yung bestseller nila. Yee! Swak na swak sa budget, mga mare. Sa halagang forty-nine pesos, makakatikim ka na ng iba't ibang flavor ng iced coffee. O diba, napakamura niya. Sa Milk and Cloud naman ay fifty-five pesos. Bago nga ito sa pandinig ko, mga mare. Sa fruit tea naman nila ay forty-nine pesos lang din. Trinay ko nga yung bestseller nila sa fruit tea na blueberry. Arat na sa mga coffee at fruit tea lover dyan.
So, ano yung pinaka bestseller dyan?
Ano po, sa ice coffee po, yung ice macchiato po.
Ah, macchiato. Anong size yan?
Ganito po siya, ma'am.
Parang sa isang din. Ano to first ano mo, business mo dito?
First business ko po dito.
Ah, kailan nag-start to?
Nung Monday lang po, previous ngayon. Namili lang po ako ng...
Sa fruity.
Apo.
Anong masarap sa fruity nyo?
Ang bestseller po namin dyan ngayon, ano ma'am, eh, yung blueberry berry po.
Blueberry. Ah, sige, try ko yung blueberry. Well, less mo na lang. May ano ba yung ng sugar? Or less mo na lang?
Ano po, may... Ah, sige.
Sige. Ah, nag-train ka na gumawa ng mga ganito?
Opo.
Eh, mahirap ba?
Nung sa una po mahirap. Kasi one day lang po ako nag-train.
Ah, one day lang. So, nakuha mo na lahat, na perfect mo na lahat yung mga ano.
Ah,
Ano yung mga gusto, ano yung gustong-gusto mong tinitimpla dyan?
yung pinakagusto ko pong tinitimpla yung sa eto pong Spanish.
Spanish.
Latte.
Ah, Spanish latte.
Spanish.
Mm. So, anong tawag sa mga ganito, ano, kuya?
Mga ano po, parang syrup po ng mga fruits po ng ano.
Mm. Tapos eto din sa ano, sa cafe to, no?
Ah po, yung ginagamit po namin gatas.
Mm. Isa lang ba yung size?
Opo, yung ang naiba lang po yung sa may fruity po.
Ay, oh my God. Oh, kasi medyo malaki siya, ano, oo.
Kasi opo, medyo malaki.
So, ay.
Pero yung sa ice coffee po, tsaka soda freeze, tsaka yung milk cloud, same lang din po ng size.
Mm, mm.
Harap. Harap. <laughs> Meron na din pala siyang ano, nata. May nata na siya. Sa halagang forty-nine pesos, mga mare, napakasulit na, di ba? forty-nine lang. So, ayan mga mare, pasyalan nyo na ang Cafeborit. Dito lang yan sa Poblacion Sur, tapat lang ng Dunkin' Donut. Dito lang po yan sa terminal. Sobrang sarap at napakasulit naman talaga. Sa halagang forty-nine and fifty-five pesos, meron na kayong masarap na milk tea and iced coffee. So, ano pang inaantay nyo mga mare? Tikman nyo na ang Cafeborit!